sa Bureau of Customs na umabot sa eleven billion pesos. May nine billion pesos collection mula sa sugar, ang kita mula sa importasyon ng sibuyas na hawak naman ni Martin Araneta. Tinawagan daw siya ni First Lady Liza Marcos at ipinapatigil ang investigasyon. Sa First Lady Liza Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers. Dahil pala sa dami ng S O P at remittance na ipinapasa sa bawat transaksyon. Ang pinakamakapangyarihang pamilya pa mismo ang sangkot sa ganitong sistema.
Okay, magandang magandang araw po ah, sa inyong lahat at welcome po dito sa ating channel, uh, Yutang Tabunon P H, mga kababayan. At ito, mayroong part three dito si Zaldy Co. Kalalabas lang mga kababayan. At ito, pakinggan natin kung anong mga bagong impormasyon ditong ibinulgar niya mga kababayan. At ito, pag-uusapan natin, titignan natin kung may katotohanan nga ba ito or pasok nga ba dito sa ah mata- masasabi nating ah, logical na mga pangyayari sa ating bansa mga kababayan. Ito, pagpatuloy ito natin mga kababayan.
Ngayon naman po, tungkol sa kampanya nitong twenty twenty-five elections, nagkwento sa akin si dating Speaker Martin Romualdez. Kinausap daw siya ni P B B M sa Tacloban para tumulong sa gastusin ng mga kandidato mula national hanggang local candidates. Ang sagot ni Speaker, naibigay na niya ang S O P collections sa Bureau of Customs na umabot sa eleven billion pesos. Dagdag pa dyan, may nine billion pesos collection mula sa sugar na ayon mismo sa kanya ay pinaghahatian lang ng limang kumpanya para makontrol nila ang presyo ng asukal sa merkado.
Ito mga kababayan, Bureau of Customs na naman ha, and presyo ng asukal dito. Ah, ang mga bagong impormasyon dito mga kababayan. Kasi nga, um, nililimita dito mga kababayan yung investigasyon ng I C I dito lamang sa flood control or sa infrastructure. Pero itong inilabas ni Zaldy Co, labas na ito sa infrastructure. Of course, alam natin yung Bureau of Customs, suki na yan mga kababayan ha. Matagal na yan, mang daming, ang dami natin naririnig dyan, ang tagal na dyan. Ah, kaya nga gusto ng iba, kaya nga nagkakaroon ng uh, kurso na customs mga kababayan. Kaya yung iba gusto na mag-enroll ng customs dati kasi sa gobyerno sila papasok, at dahil dyan, uh, kasi dahil sa mga bigayan dyan, kaya na nagka-interest sila dyan. Kaya matagal na ito. At ito, uh, hindi ko alam kung bakit uh, naglalabas ng impormasyon ng ganito si Zaldy Co mga kababayan tungkol dito sa agriculture. Ito hindi natin alam ito, hindi ito ibinalita, hindi ito. Ang sinabi lang ng secretary ng agriculture mga kababayan ay may in-insert si Zaldy Co. So inu, uh, yung secretary unang nagturo dito kay Zaldy Co na may in-insert. Ha? Pero ito, pakinggan natin mga kababayan, bakit at ano pa mga detalye dito.
At iba pa ang kita mula sa importasyon ng sibuyas na hawak naman ni Martin Araneta, kapatid ni First Lady Liza Araneta Marcos. Kung matatandaan ninyo, noong twenty twenty-two, nagkaroon po ng investigasyon sa Kamara na pinangungunahan ni Congressman Toto Suansing dahil sobrang taas ng presyo ng sibuyas. Umabot ng six hundred pesos kada kilo. Gayong dapat ay nasa eighty pesos lang. Doon lumabas ang pangalan ni Martin Araneta bilang isa sa mga nasa likod ng kontrol sa importasyon ng sibuyas. Pero hindi po natuloy ang investigasyon. Ang sabi ni Speaker, tinawagan daw siya ni First Lady Liza Marcos at ipinapatigil ang investigasyon. Kaya walang, nat- walang natuloy at walang naparusahan. Dahil pala kontrolado ng kapatid ng First Lady ang importasyon ng sibuyas. Ganito rin po ang nangyari sa bigas. Noong April twenty twenty-three, nagsimula nang tumaas ang presyo ng bigas. Kaya iminungkahi ko kay Speaker Martin Romualdez na kung pwede ay mag-angkat tayo ng thirteen million metric tons para sa buong taon. Ang layunin ko po ay mapababa ang presyo ng bigas sa twenty-two pesos kada kilo. Pero hindi po ito inaprubahan ng Pangulo nung sila ay nasa Clark. Dahil doon, sumipa ang presyo ng bigas na umabot ng fifty-five pesos kada kilo hanggang twenty twenty-four. Noong twenty twenty-four, kinausap ko ulit si Speaker Martin Romualdez na kung pwede makausap namin si Secretary Laurel Chu ng Department of Agriculture at Secretary Ralph Recto ng Department of Finance para maibaba ang taripa ng bigas mula thirty-five percent to fifteen percent.
Sinabi ko kay Speaker Martin Romualdez na kung pababayaan natin ang patuloy ng pagtaas ng presyo ng bigas at umabot ito sa sixty pesos kada kilo, siguradong magagalit na ang taong bayan. Posibleng magrebolusyon na ang mga tao at tiyak na maapektuhan dito ang mga kandidato ng administrasyon sa twenty twenty-five elections.
Ito mga kababayan, pinapalabas dito. Ah, ewan ko lang kung agree kayo dito, naniniwala kayo dito kay Zaldy Co. Pero ako, duda ako dito. Kasi mga kababayan, yun nga, naunahan na siya dito ni Secretary Laurel tungkol sa kanyang mga insertions sa Department of Agriculture. Pero dito sa kanyang statement, pinapalabas na, pinapaliwanag niya kung bakit nakikipag-ugnayan siya dito kay Secretary Laurel, mga kababayan. Ang kagandahan lang dito sa impormasyon na inilabas ni Zaldy Co compare doon sa Secretary, kay Secretary Laurel, mga kababayan, detalyado ito. Mayroong logical explanation in relation doon sa mga nangyayari sa pamamahala ni P B B M, mga kababayan. On, nag-increase yung presyo ng bigas, ganito yung ginagawa niya. So pinapalabas dito ni Zaldy Co, mga kababayan, na siya ang uh, may concern sa ordinaryong Pilipino. But again, uh, iiwan natin yan sa inyo kung naniniwala kayo dito uh, sa kanya. Pero yung yung mga detalye dito, mga kababayan, ang tinitignan natin ha, kasi ang ang uh, hindi ito lumabas sa media eh. Walang ibang nakapagsasabi ng ibang detalye dito kundi si Zaldy Co lamang, mga kababayan. Katulad nito, kapatid ni Liza Marcos. Di ba? Yung presyo ng yung presyo ng bigas, yung aksyon ng gobyerno, eh again, siya lang nakapagsasabi nito. I mean, correct me if I'm wrong, I might be wrong ha. Pero yun na nga, um, siya ang nakapaglabas nito, mga impormasyon na ito.
Isa sa mga patunay na hindi na masaya ang taong bayan ay ang pagbaba ng approval rating ng Pangulo noong panahon na iyon dahil sobrang taas na ang presyo ng bigas. Nangyari po ang meeting at halos inaabot kami hanggang alas dos ng umaga, nakikiusap, nagpapaliwanag. Buti na lang, matapos ang matagal na negosasyon, pumayag din sila. At di nagtagal, inanunsyo na rin sa publiko na ibaba ang ng buwis sa bigas. Ngunit matapos ang apat hanggang anim na buwan, hindi pa rin bumababa ang presyo ng bigas kahit ibinaba na ang taripa nito. Kaya iminungkahi ko kay Speaker Romualdez na magpatawag ng investigasyon tungkol sa bigas sa pamamagitan ng Quinta Committee hearings.
Habang iniimbestigahan ito ng Quinta Committee na pinamumunuan ni Congressman Joey Salceda, bigla na lang itong pinahinto ni Secretary Kiko Laurel Chu matapos niyang ipakita ang isang confidential report. Nakasaad dito na si First Lady Liza Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers. Ayon kay Secretary Laurel, maaapektuhan daw ang First Lady kung itutuloy ang investigasyon dahil kasama raw nila sa Vietnam visit ang ilang importer ng bigas at nag-dinner pa raw sila roon. At noong araw din yun, tumawag si Congressman Sandro Marcos kay Speaker Romualdez upang ipatigil ang House investigations tungkol sa bigas as instructed ng Pangulo. Magkasama kami ni Speaker Martin Romualdez nang tumawag si Congressman Sandro Marcos. Dumating din si Secretary Laurel Chu sa Manila Polo Townhouse at doon siya pinagalitan ni Speaker dahil inilabas niya ang confidential report na nagdidiin sa First Lady sa issue ng rice smuggling. Humihingi ng paumanhin si Secretary Laurel Chu at sinabi niyang, pasensya na, masyado akong naive. Doon namin naintindihan kung bakit.
Ito, mga kababayan, itong mga maliliit na detalye dito, pati yung ah, yung mga natatandaan dito ni Zaldy Co na mga, halimbawa ito, sinabi ni Secretary Laurel, ah, masyado ako, I'm sorry, masyado akong naive. Ito yung mga maliliit na detalye, mga kababayan, na makikita natin na talaga ito si Zaldy Co, present siya, may personal siya na experience or karanasan dito, may involvement siya dito sa lahat ng mga nangyayari. Witness siya. Ha? Again, regarding kung totoo man ito, iiwan ko na ito sa inyo, mga kababayan. Kasi ako, may personal din ako paniniwala dito sa mga inilabas ni Zaldy Co. Okay, yet ito yung mga titignan, ito yung mga isa sa mga tinitignan ko. Uh, may itong mga maliliit na detalye dito. Kaya ito, patuloy natin, mga kababayan.
Kahit ibinaba na ang import tax ng bigas mula thirty-five percent to fifteen percent, ay hindi pa rin bumababa ang presyo sa merkado dahil pala sa dami ng S O P at remittance na ipinapasa sa bawat transaksyon. Dagdag pa po, maraming importers ng isda ang nagrereklamo dahil kontrolado ito ng kaunting kumpanya lamang. Wala naman daw tax sa importation tuwing lean season, pero kahit ganoon, hindi pa rin sila nabibigyan ng permit to import. Ang makaunting kumpanya na ito lang ang nabibigyang permit to import. Dahil dito, kontrolado din ang presyo ng isda at ito din ang dahilan kung bakit mataas ang presyo ng galunggong.
Mga kababayan, hindi dapat naghihirap ang Pilipinas. Hindi dapat ganito kamahal ang mga pangunahing bilihin tulad ng bigas. At higit sa lahat, hindi dapat nagugutom ang mga Pilipino. Wala silang malasakit sa taong bayan, lalo na sa mga mahihirap. Inaabuso ang kapangyarihan, nagiging negosyo ang pera ng taong bayan. Masakit man tanggapin, pero ito ang katotohanan. Ang pinakamakapangyarihang pamilya pa mismo ang sangkot sa ganitong sistema. Mula sa Pangulo, First Lady, hanggang sa anak, sila mismo ang nagtatakda, kumukontrol, at nakikinabang sa mga transaksyon dapat sanay para sa kapakanan ng sambayanan. Hawak at kontrolado nila halos lahat ng ahensya, kaya nagagawa nilang itago ang katotohanan. Sa mga susunod na araw, marami pa po akong isisiwalat. Maraming salamat sa inyong oras at patuloy na pag-unawa. Naway, magising tayo sa katotohanan at sama-sama nating hanapin ang hustisya para sa bayan. Diyos mabalos po saindo gabos. Ang
Oh, ayan mga kababayan, ah, pakinggan natin si Zaldy Co. Ito, ah, last part, oh, episode three na ito ng season two mga kababayan. Ah, by season ito, by season itong palabas dito ni Zaldy Co mga kababayan. Again, ito, ah, bagong impormasyon ito, ito ay patungkol dito sa, anong tawag nito? Agrikultura naman mga kababayan, at pinapalabas dito ni Zaldy Co mga kababayan na ay ang involved dito ay si First Lady at ang kanyang kapatid. Okay, so ito tignan muna natin. Ah, kasi nga nung sa isa sa mga videos ni Zaldy Co mga kababayan, sinabi niya nagpadala siya ng sulat kay P B B M, which is hindi ibinalita, hindi natin alam. Okay, kung anong sulat yan. At ito, titignan natin. Ito, pinost niya dito eh. Ah, ang problema, wala itong date. Okay? Oh, basahin natin ha. Ah, mga kababayan. By the time the letter reaches Your Excellency's desk, I will be in the United States for a much delayed checkup. I write with deep concern regarding recent budget issues. After reviewing the final budget adjustments and the long list of flagship projects affected, I feel that the House has been unfairly accused by some quarters of making a mess of the twenty twenty-five budget. I am this compelled to explain and set the record straight. The House faithfully adhered to the National Expenditure Program. Instead of reducing allocations, we hiked funding for critical sectors like education and social services.
For food security, we increased the National ah, Irrigation Administration's budget, which includes your Legacies Dam project in Ilocos. The budgets for D S W D, D A, and PhilHealth subsidy remained intact at the House level. In late November, I told Usec Adrian Bersamin, Secretary Mina Panganiban, Usec Jojo Cadiz, to advise Your Excellency that the one hundred billion insertion requested must be split into program and unprogrammed, as it will have severe backlash on the education sector. But Secretary Mina said Your Excellency's instruction was to proceed and that we must follow, so we did. During the previous budget BICAM, the, Sen- uh, the Senator Sonny Angara and I never encountered this issue. According to Senator Sonny, all O P insertions are typically included in unprogrammed appropriations. For instance, of the O P's one hundred billion allocations per uh, year twenty twenty-three, seventy-five billion was placed under unprogrammed appropriations, while the twenty-five billion for S A P per Your Excellency's instruction to Speaker Mar- Martin during your trip abroad in twenty twenty-two was placed in program appropriations in twenty twenty-four. Oh. So ito mga detalye, mga kababayan, letter niya, explanation niya ito. Ah, kung ano nangyari sa twenty twenty-five, mga kababayan. Ito pa oh. Ah, marami pa pala ito. Ang problema ko dito sa sulat na to, mga kababayan, wala kasing, di ba usually kapag nagbibigay ka ng letter, may receipt yan eh. May pirma nung nakatanggap at may date. Dapat sana yun yung ipinakita para hindi masabi ng ibang tao, lalong-lalo ng kampo ni P B B M dito, na ito ay talagang pinadala niya. Ha? Ito, ah, tingnan natin. Wala talaga, mga kababayan eh. Ha? Ayan oh. But anyway. Tingnan oh, may mga ano pa dito, mga detalye pa ano. Rather than further increasing the D P W H budgets, the House chose to redirect its remaining funds towards social services, prioritizing programs like AKAP, A I C S TUPAD, and MAIPS, among others. If House members were corrupt, as some have alleged. We could have easily fun, uh, funneled funds into confidential intelligence allocations which could potentially yield a sixty percent rebate. However, we did not su- we did no such thing. In fact, the limited confidential intelligence funds were allocated based on request from Your Excellency's cabinet, including D O J, ah, D I C T, P N P Marbil, Marbil request five hundred mil- million reported to Adrian. Carry zero rebates. This claim can be readily verified with the concerned agencies. Na, iba't ibang ahensya pala, mga kababayan. Ah, D S W D, D O J, ayan oh. Oh, ang lalaking pera nito, mga kababayan. Ayan oh. Oh, rice cartel. Ito lang, walang date eh. Walang date, walang walang receipt. Usually yan sana yung hinahanap natin, di ba? Well, anyway, ang, ang importante dito, mga kababayan, may mayroong impormasyon dito. Ah, mayroong impormasyon, mayroong mga explanation, may mga numbers, exact numbers. Ah, may mga exact numbers, may mga ah, pangalan ng tao, may mga departamento. Ito sana, magli-lead dapat ito ng investigasyon. Okay? Regardless kung anong sinasabi dito, kung under oath man or hindi, dapat magli-lead ito ng investigasyon, mga kababayan. Ma- malinaw dito. Silang tatlo pa rin ang involved dito. Martin Romualdez, P B B M at Zaldy Co. Okay? So, totoo man ito, hindi, silang tatlo lang ang makapagsasabi nito, mga kababayan. Ang problema ngayon, nagtuturoan na sila. Nililito nila ang taong bayan kung sino yung paniniwalaan dito. Basta napapansin ko lang, mga kababayan, every time naglalabas ng video si Zaldy Co, nagkakaroon ng uh, press briefing si P B B M or nagkakaroon siya ng report sa taong bayan. Well, anyway, dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.